Today ay sisilipin natin ang isang abandonadong mansyon dito sa isang isla, ang Don Silverio Mansion.
Sa bayan na nasasakupan ng Binangonan Rizal ay matatagpuan ang isang isla na kung titingnan mo sa bandang itaas ay matatanaw mo ang isang mansyon na nakatayo sa gitnang bahagi nito. Na ayon sa mga residente na malapit dito ay tinatawag nila itong mansyon ni Silverio. Mula Taguig kung saan pinuntahan natin ang isang resort sa gitna ng sementeryo ay agad kaming bumiyahe papunta sa Binangonan Rizal Talim Port para dito sumakay ng bangka papunta sa Talim Island, kung saan dito sa islang ito ang sakayan papunta sa mansyon ni Don Silverio.
So mga kaponyo, after one hour na ating biyahe ay narating din natin ang uh, tinatawag nilang Talim Island, Binangonan Rizal Port. So ayan, nandito na tayo at makikita nyo, ito yung uh, sakayan papunta doon sa Talim Island. So, para marating natin yung isla. So after nung pagpunta natin sa Talim Island, eh hindi pa doon natatapos yung journey natin kasi kailangan pa rin natin sumakay ng isa pang bangka para marating natin yung Pahid Island. Ganito yung uh, port. So kung gusto nyo pumunta doon sa Talim Island, eh dito Dito natin, dito kayo sasakay ng bangka. So sobrang lalaki ng mga bangka. Ayan, ang mga bangka oh, ang lalaki niyan. So secure na secure tayo diyan. Tatanong kayo kung ilan lang, kung ilan kami pumunta ron. So kasama natin itong siya, si Lowell Vlog. So suportahan niyo yung page niya. Siya yung lagi natin kasama sa ating mga paglalakbay para maipakita namin sa inyo yung uh, ganda nung uh, Pilipinas at kung saan saan tayo makakarating. So huwag niyo kalimutan i-follow yung page niyan, Lowell Vlog.
Oras na ng pag-alis ng bangka papunta sa isla. Gabayan sana kami ng may kapal sa aming biyahe at maging ligtas ang aming paglalakbay.
So tara mga kaponyo, simulan natin ang journey natin sa ating paglalakbay papunta sa Talim Island. Let's go.
Sa wakas at pagkatapos ng halos dalawang oras ay narating din namin ang barangay kung saan ito ang nakakasakop sa isla ni Don Silverio. At dito ay nakilala namin ang isang residente at di ko maiwasan na itanong kung kamusta ba ang pamumuhay nila dito sa isla.
Kamusta naman po yung pamumuhay dito?
Okay naman. Kaya lang sa panahong ito, Medyo mahirap magbigay ang dagat.
Ano po ba mga isda yung nahuhuli dyan sa dagat ng...
Talapia, ayungin, biya, may hipon, may dulong.
Hmm, iba-iba. Ay, biya, medyo mahal po yun ah.
Hmm. Dulong mahal din yun.
Ah, oo nga po.
Kaya lang malilingit yun.
Bihira lang ano po.
Maliliit na isda ay talaga maliliit. Di mo, susubo mo na lang, isusubo mo.
Opo.
Bago namin puntahan ang mansyon ni Don Silverio ay inalam muna namin sa kapitan ng barangay kung ano ba ang istorya ng mansyon na ito na nakatayo sa gitna ng isla.
Kung nung araw, ang may-ari niyan ng mga hindi rin taga rito. Ngayon, nagkaroon lang ng caretaker. So, nung magpatrabaho dyan dati si Silverio, mga taga rito empleyado nila. Nagkaroon ng pispan malaki dyan. Tapos, yung bahay na yan, talagang maganda yan. Parang halos mansyon. Ah, may helipad, dumadating dyan yung helicopter, speedboat, mga service ni Don Silverio yan. Tapos, yung pispan nila noon, mga taga rito ang empleyado nila. Kaya yung pulong yan, halos ay sanay na yung mga taga rito na nagpupunta ron. Dati, yung palibot ng pulo, ah, merong pathwalk, may pathway. Maganda yan dati talaga. Basta alam namin, pulo ni Silverio yan. Kumbaga, pulong gitna, si Silverio ang nagmamay-ari. Tapos yung mansyon niya, nung maakit ako dyan, nung wala na sila dyan. Ba, wala nang pispan, bahay na lang ang nandyan. Pagka panahon ng piknitan, yung Sabado de Gloria, ah, magpapaalam ka sa kanilang caretaker, pwede ka magpiknik doon, tapos gumagala kami dyan. Pwede kang gumala doon. Pero nung panahon na nag-ooperate yung kanilang pispan dyan, talagang ah, nagpupunta lang doon, magtatrabaho, bisita. Ayun lang, pero yung ibang mga taga rito, hanggang sa makita lang yung pulong yun.
Dahil sa mga kwento na aking narinig ay agad na kaming pumunta sa isla at sumakay ulit ng isa pang bangka. Kamusta na kaya ang mansyon ni Don Silverio pagkalipas ng mahabang panahon na ito ay naabandona at hindi na muling binalikan ng pamilya ni Don Silverio? Sa wakas ay narating din namin ang isla. Ano kaya ang aming makikita dito sa mansyon at ano na kaya ang itsura ng isla na ito?
Tara, mga kaponyo, puntahan natin. Ito pala yun. Ang makasaysayang mansyon ni Don Silverio. O M G. Ah, dati po talaga itong hagdan, ano?
Oo. Buo yan eh. No, nakaw na rin ang mga bakal.
Okay po. Wow. Huh. So, mga kaponyo, after ng limang minuto galing sa uh, Barangay Rayap, eh narating natin itong tinatawag nilang uh, Pulo ni Silverio, kung saan nandito makita natin yung mansyon na pagmamayari ni Don Silverio. Titingnan natin, explore natin kung ano makita natin dito sa islang ito. Tara. Wow. So, mukhang ito po ang dating hardin, ano? Dating, uh, Ganda ng lugar, oh. Parang na-imagine ko yung dating itsura nitong uh, mansion. Okay. Ah. So halos ang dami na rin pala pong nakakuhang kahoy, ano? Ah, ninanakaw. Oh. Lahat na lang na napupuntahan namin ng mga sinaunang bahay, abandonado, eh, nananakaw yung mga gamit. So kung dito titingnan nyo, mga po nyo, ayan, oh. At yung mga kahoy, tingnan nyo mabuti, ayan. Talagang uh, sinisira nila para lang makuha yung kahoy kahit na may posibilidad na gumuho yung bubong. Ang dami din pating mga vandalism, ayan. So makita nyo sa pader. So dito, ito yung parang kusina nila. Ayan, so halata naman. May lababo. Ito, nakatiles pa talaga yung buong pader. Tingnan nyo mabuti, oh. Tapos dito, merong, ito yung pinakabanyo. Ito, wala na rin yung mga bowl. Ito, wala na. Tinanggal na rin yung mga bowl. Nanakaw na rin po yung mga bowl. Wow. Sayang yung lugar. So dito naman mga po, makita natin, ang ganda ng view. Halos kita mo pala dito yung buong lawa, ano po. So dito makikita halatang halata na merong mga pumupunta rito, nagluluto, nagkakamping, picnic-picnic po sila. Ang ganda ng view dito. So kung dito mga po nyo, makita natin, itong kabuuang area ay napakaluwang. At uh, makikita natin yung scenery ng harap ng mansion. Eh kitang-kita yung buong lawa. Ayan, kita nyo yung mga kabundukan dito. So talagang best place talaga, at hindi ako magtataka kung bakit dito itinayo yung mansion na ito kasi talagang napakaganda ng view. So dito naman sa kabilang side, wala na talagang ano na. Tingnan nyo, halos talagang inaanay na yung mga kahoy. Pasira na talaga siya. So dito po ay, ito yung ah, kwarto.
Ito ang kwarto ni Silverio.
Ah, ito yung pinaka main room ni Don Silverio. Sayang ano, ang ganda pa naman sana. Ang ganda ng lugar pero halos talagang ninakaw po talaga lahat ng gamit dito. Pati ito mga bakal-bakal dito eh, no?
Yung mga matitigas na tabla.
Ay, yung mga tabla, mga good lumber.
Itong mga talagang matitigas na tabla dyan.
Eh, dito sa kabila. Ah, itong ganito.
Meron sa mo, nanak.
Ah, oo. So yun, ayon sa caretaker, mga kaponyo, itong mga ganitong klase ng kahoy, kasi matitibay ito, mga good lumber to. So ito pala yung mga nananakaw dito. Talagang ang mga Pilipino, pagkita nilang walang nagbabantay, talagang sinasamantala nila yung pagkakataon na kuhanin. Kahit di naman talaga kanila. So kung mapapansin nyo, medyo delikado lang, sobrang daming pako. Ayan, ingat tayo. Napakaluwang ng kwarto ni Don Silverio.
Wow. Ito pong kabilang to ay, ay ito yung banyo.
Yung C R niya. Banyo niya.
Eh, delikado. Dahan-dahan tayo sa mga pako. Delikado. Ito, ang luwang din ng ba-, luwang din ng banyo. Tingnan nyo. Ayan. So, talagang sinira nila. Tinanggal yung stainless. Lahat talaga ng pwedeng mapakinabangan, ikinuha. Ninakaw. Grabe. Wala talagang pakundangan yung mga tao. Makuha talaga yung gusto nilang kuhanin, ano?
Baka masabot. Ito na mo. Tinanggal.
Ayan, no? Tinanggal talaga nila. Ito, tingnan nyo. Tinanggal talaga nila yung kahoy. Talagang kahit mahirap, talagang pinipilit nilang tanggalin. So, itong hallway na to, meron pa pong ibang kwarto rito.
Puro kwarto yan.
Ang daming kwarto. Ingat lang tayo kasi may mga pako yung kahoy. Pinagpakuha na tayo ito nung pinakasahig, ano po? Tinanggal din yung sahig lahat. Oh! Dami nun, natanggal nila lahat yan. Yan, mga kwarto-kwarto pa talaga. Nakakapanghinayang naman lugar na to. Ayan, kita nyo. Sa pagkuha nila ng mga kahoy-kahoy, eh nagigiba na talaga yung mga semento. Sayang yung lugar.
May underground. May bilyaran.
Meron pa rin.
Meron.
Meron pa rin sa baba. So yun mga kaponyo, tara. Meron pa palang underground dito. So tingnan natin, tara, puntahan natin. Wow.
Kwarto yan, eh.
May underground pa pala to. Galing ah. Ay ito. Ganda.
Kinuha din nila.
Kinuha din nila. Oh! Ang laki ng bilyaran. Ito, may naiwan pang bakas ng gamit. Ito lang yung natitira kahit nag-iisang natitirang hindi nila makuha.
Nakuha na. Nakuha na nila yung ano yan.
Yung mga tapete, mga ano, no?
Marmol.
Ay, oh, marmol nga pala to, ibabaw. So, bilyaran to, mga kaponyo, halatang kitang-kita nyo naman na talagang binalatan nila yung buong bilyaran, makuha lang talaga lahat ng dapat makuhang mapapakinabangan. So, ito na po yung pinaka-underground nila, basement, ano. Tara dito, punta tayo sa kabila. Ito, may banyo. Ayan. Ito yung banyo. Oh.
Doon naman sa kabila. Swimming pool naman.
Ah, may swimming pool doon. Saan po ang daan nun? Papunta swimming pool. So ito mga po, puntahan natin yung swimming pool. Meron pa palang swimming pool dito. Pwede pa pong daanan?
Hindi tayo.
Kaya pa?
Pag dumaan dito.
Oh, tara, tara.
Ingat lang kayo.
Ingat tayo ha, kasi yung dadaanan natin eh hindi talaga nalinisan na ng ayos. So may possibility na may mga matatalas na bagay. Sayang yung lugar. Sayang yung isla. Wala na ba talagang planong ano? Ayusin to ng pamilya ni Don Silverio, yung mga angkan nila. Ayan o, kita nyo dito. Ang daming mga malalaking bato. Wow. Ang haba pala nitong isla, no? Ganda. Oh.
Dati, dati may pader wala.
Ah, ito may pader to dati, gumuho na rin.
Binakbak nga ito.
Ah, binakbak talaga. Ah, kinukuha din nila yung mga bato. Wow. Napakahaba. Ah, ito, talagang inaano nila, no? Binabakbak nila talaga.
Ayos na isa sa semento niya.
Ayan to, mga kaponyo, kita nyo. Itong side na to, makita natin dito. Talagang sinisira nila yung ano, yung mga bakod para lang, alam mo yung kinukuha nila dito, yung mga,
Wire tsaka yung tubo.
ay, yung tubo, ayan oh. Wala talaga. Talagang lahat na lang kinuha nila. Ay, ito. Ito mga kaponyo, may swimming pool dito. Wow.
Dati may pader.
Ay, ito oh. Pansinin nyo dito mga kaponyo, dati yan, may pader. Pero ngayon, wala na, sira na rin. Nasira na rin. Wow. Ay, ito, tabing ano pala talaga siya. Ganda ng swimming pool, laki. Ito mga kaponyo. Tara. So ito, ito yung dating swimming pool nitong mansyon. Ayan, makikita natin. Sayang. Buti ito, hindi po pa nila binabakbak, sinisira. Ayan, talagang ano na. Stagnant na yung mga tubig niyan. So tara, punta natin dito sa kabila. Dahan-dahan. Ay, ito, may aso. Oh. Cute ng aso. Kawawa naman yung aso. Ano? Naku, yun lang. Huwag kang magalit sa akin. Kawawa naman yung aso. Tara, tara. Tayo sa kabila. Ang haba pala ng ano.
So, ito mga kaponyo, tingnan nyo rito. So, ito daw yung area kung saan bumababa yung helicopter ni uh, Don Silverio. Yan, dito. Ang ganda ng lugar. So, halatang meron pupunta rito mga mangingisda, tumatambay, nagpapahinga.
Namiwiwa.
So, ito pong lugar na to, ano to, parang uh, uh, reception o ano.
Hindi ko alam, ang mister ko ang nakatigil dito nung araw eh.
Ah, okay po. Ang ganda oh. Oh. So, dito naman side, sa kabilang side mga kaponyo, makikita natin. Ayan, tanaw na tanaw yung buong area. Tanaw na tanaw natin dito. Mga kabundukan. Napakaganda. Sobrang ganda. So dito mga kaponyo, kung makikita nyo rito, unti-unti nang gumuguho yung mga bato. Kita nyo dyan, oh. Sa katagalan na rin, sa paghampas ng alon, and nauubos na, lumalaglag na yung mga bato dito sa gilid ng mansyon. Wow. So ito, may butas dito. At dito sa kabilang side, talagang gibang-giba na yung lugar. Sayang. O M G. So ito, medyo okay pa dito sa kabilang side. Maganda pa yung pader at hindi pa gumuguho. So mga kaponyo, after nating ma-explore yung kabilang side sa may helipad, eh balik tayo sa mansyon para makita natin yung iba pang area nitong uh, mansyon ni Silverio. Inuna lang natin yung swimming pool kasi medyo malayo-layo pa lakarin. Tara. So ang kasama natin ngayon dito is yung asawa ng katiwala nitong mansyon. So yun. Oh, grabe talaga. So mga kaponyo, bumalik tayo dito at uh, dito sa mansyon, meron akong napansin. Kung makikita nyo rito, ayan oh, talagang sinisira nila, binabakbak nila yung bato at siguro hindi ko alam kung binibenta nila o nilalagay nila sa kanilang mga bahay. So halos lahat ng poste, tanggal na lahat ng mga uh, marble bato, marble na mga bato, pero magandang klase. Ayan oh. Sayang, nakakapanghinayang. Ito, tingnan nyo mabuti oh. Wala na, naubos na. At doon sa bandang area na yon, ganun din. Ito, tara, puntahan natin. Ubos na rin. Ayan, unti-unti, binabakbak nila yung area. Itong area na to, wala na oh. Nakukuha na nila yung mga bato. Which is yung bato naman, eh, pag kinuha nyo yan, kasama na yung semento. Hindi nyo na makukuha ng hindi kasama yung semento. So yan, talagang kinukuha nila. So malamang sa malamang, pagdating ng panahon, itong mga sahig, kung mapapansin nyo, yan oh, eh, hindi ako magtataka na sa mga susunod na araw, eh wala na rin yan. Kinuha na rin ng mga magnanakaw. So dito makita natin, talagang halos tuyot na yung mga halaman. Isusunog pa sila ng mga puno rito. So talagang abandonado na ang mansyon ni Don Silverio.